Hello mga palangga! Ito na naman ang inyong Mami Caridad from Negros at welcome sa aking mini vlog. Halina't samahan ninyo ako sa aking mga munting kwento dito sa aming tahanan. Ngayong umaga mga palangga ay syempre magluluto na naman tayo ng ulam. Dito nga mga palangga ay nagluto ako ng tahong. Nilagyan ko lang ng asin at tanglad. Sarap ngang humigop ng sabaw, lalo na't medyo mainit pa. Pagkatapos ngang magpahinga, inaglinis na naman tayo gamit ng vacuum namin. Di nga sineryoso ang paglilinis mga palangga kasi pasayaw-sayaw pa kasama ng apo ko. Nang malapit ng magtanghalian, naghanda na naman tayo ng uulamin. Timing nga mga palangga, may dalang isda at alamang itong aking asawa. Nilinis ko lang ang isda dyan mga palangga at yung alamang ay lalagyan namin ng itlog para gagawing tortang alamang. Dito nga mga palangga ay inihaw lang ng asawa ko ang isda at dito naman ay nagprito na tayo ng tortang alamang. Nagtabi rin ako ng kunting alamang para ibilad sa araw para gawin naming kalkag. Di ko alam ang tawag sa Tagalog pero kalkag ang tawag namin dito pag nabilad. Nasa araw at masarap isahog sa fried rice mga palangga. Nung hapon na nga mga palangga ay napagdiskitahan ko itong mga lumang water bottle namin na malalaki. Sayang naman at nakatambak lang at di na magagamit. Gagawin ko nga yang paso ng aking mga halaman mga palangga. Yung ginagawa ko dyan ay hiniwa ko nga lang yan isa-isa sa gitna. Magastos na kasi mga palangga kung bibili pa tayo ng mga bagong paso. Kaya ako mga palangga ay mahilig talaga akong mag-recycle. Mas maganda talaga na matuto tayong mag-recycle mga palangga. Nakatitipid ka na ay nakakatulong ka pa sa kalikasan na mabawasan ang mga basura. Dito nga mga palangga ay nilagyan ko lang ng mga butas sa may bandang ilalim para hindi mastak yung tubig kung magdidilig tayo ng halaman. At yan na nga mga palangga, nilagyan ko na ng lupa isa-isa yung mga paso natin. At ayun nga mga palangga, isa-isa ko nang tinanim ang mga halaman. Nakalimutan ko na nga mga palangga kung ano ang tawag sa halaman na ito. Matanda na ang Mami Caridad nyo at makakalimutin na rin minsan. Yung gusto ko dyan sa halaman na yan mga palangga ay hindi mahirap paramihin. Hindi rin sensitive kapag palaging naarawan. Kaya yan ang naisipan kong ilagay dyan. Ang hirap talaga maging isang certified plantita mga palangga. Diyan ko nga naisipang ipwesto ang bago kong tanim mga palangga. At yung natitirang paso naman ay nilagyan ko ng tali para hanging naman siya. Di ko pa alam kung anong itatanim ko dyan kaya tinabi ko muna yan. At hanggang dito na lang mga palangga. Salamat sa inyong panunood. Huwag kalimutang na pasalamatan ang ating Panginoon sa lahat ng bagay sa ating buhay. Sa susunod ulit at iyon lang, salamat!